Dili na ninyo madala sa kamatayon ang inyong tinda. Ha? Ano nakasulti ka man, ana? Pila ka tuig mi nag-antos sige huwat anang imong utang nga karaan na kaayo. Ya karon mangutang na pud ka. Day sundang ay. Tigbason ko na na imo dila, pataka ka tabi ang imong baba. Oh. Isa ka mo na nagsulti kanang wa kay utang. Oo. Unsa man day gusto nimo? Imo na lahot ning utang mo tindahan? Kani imong matinda? Oo. Naglibog man gay mi ani unsaon na mo pagpadagan ang among tindahan. Nya imo utangon lang. Nya moingon ka nga muna di na mo madala sa kamatayon ang among tinda. Ikaw na lang mo kaon sa among tinda. Mm. Giantos namo pila ka tuig nga wa kang bayad. Ay ko ingna nga mo utang na pud kag otro. Oh, sa sunod nimo balik diri, kuhaan ti kas mata para di lang ka katultol diri sa among tindahan. Oh, mo timan eh. Baga ra kay kag nawong eh. Sa sunod lagi sundangon tag jud ka. Oo. Imo day gusto, sige lang kag utang. Way bayad-bayad. Nya karon imo may ina sulti. Na, lugiton ko guni imong mata, buanga ka. Pataka ka lagtabi. Mo nay timan eh. Sa sunod nimong ari, ako nang kuhaon lagi imong mata para di na ka katultol. Oo. Para maghuwap-huwap na, dadong kasi imong pamilya, asa ka. Oo. Mo na kuan-kuan sad eh. Iban-iban ni sa nimo kabaga para dili ta ma kuan, di ta maduhig ani imong kabuang.